Para sa kapwa mo. Be a channel of God's encouragement, kaagapay.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga. Araw tayo ng uh, Huwebes at trese sa buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-five para sa Bagong Araw. Ito po ang inyong tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
Bagong Araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, death toll sa Super Bagyong Uwan umakyat na sa dalawampu't pito, mga lugar na lubog pa rin sa tubig baha, tatlong daan at animnapu't anim pa. Dating D P W H Secretary Manuel Bonoan lumabas ng bansa. At sa kalakalan, piso lalo pang humina, umabot sa bagong record low na fifty-nine pesos and seventeen centavos kada dolyar. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Umakyat pa sa dalawampu't pito ang bilang ng mga nasawi sa Super Typhoon Uwan. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, sa nasabing bilang, labing siyam ang mula sa Cordillera Administrative Region o siyam sa Ifugao, apat ang mula sa Benguet at tigatlo sa Kalinga at Mountain Province. Samantala, tatlo ang nasawi sa Nueva Vizcaya Province sa Cagayan Valley. May tig-isa namang nasawi sa Catanduanes, Capiz, Samar at Sulu at mula sa isang probinsya na hindi pa tinukoy ng ahensya. tatlumpu't anim naman ang bilang ng mga nasugatan at dalawa ang patuloy na pinaghahanap. Naitala naman sa mahigit one point zero zero six milyong mga pamilya ang apektadong residente o katumbas ng mahigit three or three point five nine milyon katao sa nine thousand six hundred forty Na mga barangays sa labing-anim na rehiyon sa buong bansa. Mahigit one hundred seventy-one thousand na pamilya ang nakatira pa rin sa higit siyam na libong evacuation centers. Samantala, iniulat ng N D R R M C na aabot sa higit forty-one thousand two hundred na mga bahay ang napinsala ng bagyo, kung saan higit pitong libo tatlong daan ang tuluyang nawasak. Nasa tatlong daan animnapu't anim na mga lugar pa rin sa walong rehiyon ang apektado ng baha. one hundred forty-seven ito ang nasa Central Luzon, one hundred four sa Bicol Region at sixty-one sa Cagayan Valley. Baha pa rin ang twenty-nine areas sa Calabarzon, sixteen sa B A R M M, apat sa Ilocos Region, tatlo sa Western Visayas at dalawa sa Northern Mindanao.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inihayag ng Department of the Interior and Local Government na dalawampu't apat na local officials, karamihan ay mga mayor, ang iniimbestigahan kaugnay ng pagbiyahe sa labas ng bansa sa kasagsagan ng Super Bagyong Uwan. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, kabilang sa mga iniimbestigahan ang mga nag-abroad mula November nine hanggang fifteen sa kabila ng direktiba na huwag umalis dahil may malakas na bagyo. Binigyang diin ni Remulla na kapag may national emergency, dapat munang magpaalam sa D I L G ang municipal mayors at councilors kung sila ay mag-a-abroad. Ang pagsuway umano ay maituturing na gross insubordination at abandonment of duty. Binigyang diin ni Remulla na dapat on the ground o personal na nagmamando ang mga gobernador, alkalde, kapitan at iba pang mga lokal na opisyal sa panahon ng kalamidad.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na balita, umalis ng Pilipinas si dating Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Manuel Bonoan. Ito ang kinumpirma ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval. Anya, umalis si Bonoan Martes ng hapon patungong Estados Unidos via Taiwan. Sinabi ni Sandoval na agad na nakipag-ugnayan ang immigration officers sa Department of Justice nang makaharap si Bonoan upang i-verify kung mayroong umiiral na hold departure order o warrant of arrest laban sa dating kalihim. Ngunit kinumpirma umano ng D O J na wala naman kaya't na-clear itong lumabas ng bansa. Inihayag ng D O J na umalis si Bonoan para samahan ang kabiyak na sasailalim sa isang medical procedure sa U S. Sinasabing hanggang December seventeen, twenty twenty-five ang biyahe ni Bonoan.
Binigyang diin ng D O J na sa ngayon, walang anumang legal prohibition sa constitutional right to travel ng dating D P W H chief, bagamat kasama ito sa Immigration Lookout Bulletin Order na unang inilabas ng D O J. Matatandaan na Agosto nang magbitiw si Bonoan bilang D P W H Secretary sa gitna ng investigasyon sa maanumalyang flood control project sa bansa. Ngayong buwan, inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure ang paghahain ng criminal at administrative charges laban kay Bonoan at iba pang dating D P W H officials kaugnay ng ninety-five million pesos na flood control project sa Bocaue, Bulacan.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Lalo pang humina ang piso kontra dolyar, ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Humina ang piso ng Pilipinas sa ikalawang sunod na araw ng kalakalan na nagsara sa fifty-nine pesos at seventeen centavos kada dolyar, ang bagong pinakamababang halaga sa kasaysayan. Ayon kay Rizal Commercial Banking Corporation o R C B C Chief Economist Michael Ricafort, nakaapekto rito ang ingay sa politika at ang pagtaas ng U S dollar laban sa mga pangunahing pera habang nananatiling matatag ang piso sa paligid ng fifty-nine pesos mark. Kasabay nito, iniimbestigahan ng Malacañang ang ulat ng umano'y destabilization plot laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos maglabas ng pahayag si Mon Tulfo. Samantala, sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P na hinahayaan nitong ang merkado ang magtakda ng halaga ng palitan, ngunit handa umano ang bangko upang mapahupa ang malalaking pagbabago sa piso. Sa iba pang balita, umapela ang Senate Agri-Committee sa Department of Agriculture o D A na maglunsad ng digital dashboard na magpapakita ng real-time data sa lokal na ani at volume ng ini-import na produktong agrikultural. Ayon sa Vice Chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food na si Senador Imee Marcos, sa pamamagitan ng naturang sistema ay mas madaling mamomonitor kung sapat, kulang o sobra ang produksyon ng mga lokal na magsasaka. Magiging batayan din ito sa pagpapasya kung kailangan mag-angkat ng mga produkto. Dapat din anya isama nito ang schedule ng pagtatanim at pag-aani, pati na ang presyo mula sa farm gate hanggang pamilihan. Ito ay upang maiwasan ang manipulasyon ng presyo sa merkado. Giit ni Marcos, makakatulong ang ganitong datos sa tamang pagbuo ng polisiya sa pagkain at sa pagpigil ng mga negosyanteng nananamantala. Ipinahayag din niyang maghahain siya ng panukalang batas upang maisabatas ang naturang digital monitoring system. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Sa pinakahuling bulletin ng PAGASA kaninang alas singko ng umaga, napanatili ng Tropical Depression Uwan ang lakas nito habang kumikilos sa Sea East ng Taiwan. Namataan ang sentro, tatlong daan limang kilometro hilaga ng Itbayat, Batanes. Kumikilos ito pa northeast sa bilis na dalawampu't limang kilometro kada oras, taglay ang hangin hanggang limampu't limang kilometro kada oras at pagbugso na aabot sa pitungpung kilometro kada oras. Samantala, Intertropical Convergence Zone or I T C Z ang nakakaapekto sa Mindanao. Magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat sa Eastern Visayas at Mindanao dulot ng I T C Z. Habang sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mga pag-ulan o thunderstorms dahil naman sa localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-five point eight hanggang thirty-two point two degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang five fifty-six at lulubog dakong five twenty-five ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, sixty percent ibabawas sa mga pagbaha sa Metro Manila kapag nagtagumpay ang Oplan kontra baha ng pamahalaan ayon sa Pangulo. Independent Commission for Infrastructure mag-iinspeksyon sa mga flood control projects sa Cebu. At sa palakasan, Phoenix Fuel Masters nagtala ng malaking kalamangan para talunin ang Terra Firma Dyip sa P B A Philippine Cup.
Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream. Bagong Araw, Bagong Balita. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Ilang araw matapos ang pananalasa ng magkasunod na bagyong Tino at Uwan, inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isang metro-wide flood control campaign para maiwasan na ang malalang pagbaha na dala ng mga pag-ulan. Nangako din ng Pangulo na palalawakin ang programa hanggang buong Pilipinas at magtutuloy-tuloy sa buong taon. Sa ilalim ng Kontra Baha, Oplan Kontra Baha, layo ng inisyatibo na pagsamasamahin ang mga national agencies, L G Us, private sector partners para linisin ang mga ilog, mga creek at drainage systems sa buong Metro Manila na barado na dahil sa mga basura at debris na nagpapalala sa baha.
Binigyang diin ng Pangulo sa idinaos na clearing operations sa Balihatar Creek sa Parañaque City na magiging regular ang paglilinis na pangangasiwaan ng D P W H at Metro Manila Development Authority at partner L G Us. Saklaw nito ang one hundred forty-two point four kilometers ng ilog, mga creek at mga estero, gayon din ang three hundred thirty-three point one five na kilometro ng drainage system sa Metro Manila. Ayon sa Pangulo, nakapaloob na sa maintenance and other operating expenses ng D P W H ang Oplan Kontrabaha para matiyak na permanente ito at all year round ang paglilinis sa mga daluyan ng tubig. Iniulat ng Pangulo na sixty percent ng pagbaha ang mawawala kapag nagtagumpay ang declogging at desilting ng mga waterways sa Metro Manila batay na rin sa taya ng mga eksperto. Sinabi ng Pangulo na malaki rin ang mawawalang baha kapag naayos ang mga pumping stations. Maliban sa Balihatar Creek, inilunsad din ang programa sa Tondo, Maynila, Valenzuela City, San Juan City at Las Piñas City.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Posible ngayong linggo ay magtungo sa Cebu ang Independent Commission for Infrastructure upang magsagawa ng inspeksyon sa mga flood control projects. Ayon kay Special Advisor at Retired General Rodolfo Azurin Junior, sa Camp Crame, plano ng I C I na suriin ang mga proyekto sa Cebu City at Mandaue na kabilang sa mga pinakaapektado ng Bagyong Tino. Anya, pinasisilip ni Chairman Andres Reyes ang mga proyekto at sinasabing twenty-six billion pesos na pondo para sa flood control sa Cebu. Kumikilos na rin ang I C I upang makakuha ng kopya ng bid documents para sa mga proyekto. Bukod sa Cebu, balak din ng I C I na magsagawa ng inspeksyon sa Ilocos Region bilang bahagi ng kanilang pagsusuri sa mga flood control projects sa bansa.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, naglaan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng ninety-five million pesos na tulong para sa pagbangon ng ilang bayan sa Negros Occidental na labis na nasalanta ng Bagyong Tino. Ang alokasyon ay inanunsyo ni Tourism Secretary Cristina Frasco nang magsagawa ng relief at on-the-ground assessment kasama si Education Secretary Sonny Angara. Ayon kay Frasco, ipagkakaloob ang presidential assistance sa L G Us upang mapabilis ang rehabilitation efforts. Sa nasabing halaga, fifty million pesos ang ibibigay sa lalawigan ng Negros Occidental, tig ten million para sa La Carlota City at mga munisipalidad ng La Castellana at Moises Padilla, at tig limang milyon para sa Binalbagan, Isabela at Hinigaran. Samantala, isinasapinal naman ng Department of Labor and Employment sa Bicol o DOLE five ang pagpapatupad ng tulong Panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD program. Ito ay para sa mga residente ng Camarines Norte at Catanduanes na nasa lanta ng Super Typhoon Uwan. Ayon sa DOLE five, mahigit one hundred sixty million pesos ang inilaang pondo para sa emergency employment sa dalawang nabanggit na lalawigan. Sa ibang dako ng pagputol ng mga ng pagbaha sa Cagayan nung yung Uwan. Ito at ang iba pang mga balita. Shekinah Abalon.
Naniniwala ang mga residenteng naapektuhan ng Super Typhoon Uwan sa Tuao, Cagayan na ilegal na pagputol ng puno ang pangunahing dahilan kung bakit naging malawak ang pagbaha. Sa clearing operations ng Barangay Barancuag, maraming truck ang napuno ng putik at debris mula sa gubat gaya ng mga sanga at troso. Ayon kay Cagayan Vice Governor Manuel Mamba, ang mga trosong napunta sa Chico River ay mula sa illegal logging activities sa Kalinga at Mountain Province. Bagamat may paunti-unting flood control projects sa lalawigan, delikado anya ang Chico River lalo na kapag ito ay umaapaw tuwing umuulan. Patuloy namang naghahanap ang Tuao local government ng isang resettlement area kung saan pwedeng manatili ang mga nawalan ng tirahan dahil sa bagyo. Sa ibang dako, naibalik na ang supply ng kuryente sa five hundred thirty-seven na barangay sa Antique matapos ang paghagupit ng dalawang bagyo. Ibinahagi ni Antique Electric Cooperative o Anteco General Manager Neil Venegas na nahirapan silang abutin ng ilang remote barangays dahil sa mga baha at landslide. Sinimulan na ang restoration noon pang Nobyembre four. Tinatayang aabot sa dalawang milyong piso ang naging damages ng bagyo sa kuryente matapos mabagsakan ng puno ang ilang poste at maputol ang mga kable ng malalakas na hangin. Samantala, lumahok ang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Brooke's Point District Jail sa mangrove reforestation ng Barangay Barong-Barong, Palawan. Aabot sa anim na libong propagules ng bakawan ang itinanim sa baybayin. Layon ng programa na maprotektahan ng ilang komunidad laban sa erosion at iba pang storm surge habang binibigyan ng maayos na tirahan ng mga isda at survival naman ng ilang marine species. Pinangunahan ng Disaster Risk Reduction and Management Office at Environment and Natural Resources ng Brooke Point ang inisyatiba bilang bahagi ng pagprotekta sa paligid at kahandaan sa anumang sakuna. Siniguro naman ng dalawang opisina na magkakaroon ng buwanang monitoring upang makita ang paglago at survival ng mga bagong tanim na bakawan. Para sa Balitang Bayan, ako po si Shekinah Abalon.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Tagumpay ang Phoenix Fuel Masters kontra Terrafirma Dyip one oh seven to seventy-six sa P B A Philippine Cup na ginanap sa Ynares Center, Montalban, Rizal. First quarter pa lang ay nagtala na ng malaking kalamangan ng Phoenix, thirty-seven to twenty. Nagtuloy-tuloy ang momentum ng koponan hanggang sa pinakahuling minuto ng laban. Pinangunahan ni Kai Ballungay ang scoring duties sa double-double performance na nineteen points, twelve rebounds, one assist at one block. Tumulong sa kanya si Ricci Rivero na may sixteen points at tig twelve points sina Jason Perkins at Brian Santos. Top scorer naman ng Terrafirma si Paulo Hernandez sa fourteen points. Umangat sa standing ng Fuel Masters sa two five habang one six naman para sa Dyip.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Nakabawi na sa apat na sunod-sunod na pagkatalo ang University of Santo Tomas laban sa University of the East one oh nine to ninety-seven sa Season eighty-eight Men's Basketball ng University Athletic Association of the Philippines o U A A P. Dahil sa panalo, nag-improve ang rankings ng U S T sa six five at nanatili namang winless ang U E zero to twelve ngayong season. Sinubukan pang dumikit ng Red Warriors at burahin ang lamang, ngunit nanatiling malakas ang teamwork ng Growling Tigers para selyuhan ang tagumpay. Nanguna si Nick Cabañero sa U S T na may nineteen points, five rebounds, tatlong assists at isang steal. Sinundan siya ni Collins Akowe na nagtala ng double-double performance o sixteen points, sixteen rebounds. Hindi naman naging sapat ang eighteen points ni Wello Lingolingo para sa Red Warriors. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, C O A may natuklasang three hundred forty-four million pesos na ghost at mismatched flood control projects sa Bulacan. Public consultation sinimulan sa hiling na dagdag pasahe sa pampublikong transportasyon. At sa ibang bansa, Chinese national na leader ng iligal na sugal ipinadala pabalik sa China mula Thailand.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, bagong balita. Bagong Araw, pangunahing balita.
May natuklasan ng Commission on Audit o C O A na three hundred forty-four million pesos na halaga ng flood control project sa Bulacan na kung hindi guni-guni ay mismatch naman ang sites. Sa fraud audit report na sinumite ng C O A sa Independent Commission for Infrastructure, sinabi ng state auditors na apat na flood control projects ng D P W H, Bulacan First District Engineering Office ang balot ng pandaraya, falsification at walang accountability. Kabilang umano dito ang Riverbank Protection Structure sa Barangay San Roque, Purok Dos, Baliwag, Bulacan ng Sims Construction Trading na nagkakahalaga ng seventy-four million pesos. Ang Riverbank Protection Structure sa Barangay San Roque, Baliwag, Bulacan ng M three Construct Corporation na nagkakahalaga ng ninety-six point five million pesos. Gayon din ang Riverbank Protection Structure sa Balagtas River, Barangay Santol, Balagtas, Bulacan ng Elite General Contractor and Development Corporation na ninety-six point five million pesos at ang Riverbank Protection Structure sa Barangay Kaingin, Malolos City, Bulacan ng Wawao Builders na seventy-seven point two million pesos. Pinansin din ng state auditors na ilang approved locations ang may nakatayo ng istruktura kaya hindi na ito pwedeng ituring bilang bagong mga proyekto.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, sinimulan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang public consultation para sa posibleng taas pasahe sa iba't ibang uri ng pampublikong sasakyan. Para sa traditional jeepney, hinihiling ng mga operator na itaas ang minimum na pasahe mula trese pesos hanggang kinse at uh, para sa bawat dagdag na kilometro mula fifteen pesos hanggang seventeen pesos naman sa modern jeep. May hiningi rin ang mga operator na dagdag sa unang apat na kilometro at sa airport meter. Humiling naman ang mga taxi driver ng one hundred fifty pesos na flag down rate mula sa kasalukuyang seventy-five pesos. Ang mga point-to-point bus driver ay humiling ng dagdag na thirty percent habang ang mga city bus driver ay nagbungkahi ng dalawang pisong dagdag sa minimum fare para sa ordinary at aircon buses. Para sa U V transport van, hiling ng operators ang fifty-five hanggang seventy-five pesos na flag down rate depende sa klase ng sasakyan. Kasama rin sa hiling ang pag-aresto sa colorum vehicles, regulasyon sa e-trike at pagbabantay sa mga libreng sakay na umaagaw sa kita. Samantala, tutol naman ang grupo ng mga commuter gaya ni Attorney Ariel Inton ng Lawyers for Commuter Safety and Protection. Anya, makabubuti kung ibigay na lang ng gobyerno ang fuel subsidy na nakakahalaga ng two point five billion pesos. Ayon naman kay L T F R B Chair Vigor Mendoza the Second, posibleng magkaroon ng rekomendasyon ngayong weekend mula sa ginawang public consultation.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nananatili pa rin sa intensive care unit ng isang ospital si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Ito ang kinumpirma ng anak ni Enrile na si Katrina. Anya, patuloy na ginagamot ang ama dahil sa pneumonia, ngunit hindi anya maganda ang kondisyon nito. Tumatanggap anya si Enrile ng pinakamahusay na pag-aalaga at atensyon mula sa kanyang mga doktor. Humiling naman si Katrina ng privacy para sa kanilang pamilya sa mga panahong ito. Nagpasalamat din siya sa pag-aalala at panalangin na kanilang natatanggap sa gitna ng pagkakasakit ng one hundred one years old na ama.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Ipinadala pabalik sa China ang umano'y pinuno ng iligal na sugal na si She Zhijiang matapos ang higit tatlong taong legal battle sa Thailand. Matatandaang inaresto si She ng Thai police noong August twenty twenty-two sa bisa ng international warrant at Interpol Red Notice dahil sa pagpapatakbo ng mga illegal online gambling operations. Nadikit na rin ang kanyang pangalan kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at sinabing spy si Guo, bagay na tinanggihan ng dating alkalde. Haharapin niya ang kaso sa China laban sa pagpapatakbo ng illegal casinos at gambling websites, maging ang paggamit sa Myanmar bilang basehan ng illegal na operasyon para makakuha ng pera.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Tatlumput pito katao naman ang nawala ng buhay at dose-dosena ang sugatan matapos mahulog ang isang bus sa bangin ng Arequipa region sa southern Peru. Ayon sa investigasyon ng lokal na pamahalaan, bumabiyahe sa highway ang bus nang mabangga sa isang van. Sa tindi ng impact, tinangay ang bus sa bangin na may lalim na dalawang daang metro. Sa ngayon, dalawamput anim na individual, individual pa ang nagpapagaling, tatlo sa kanila ang nasa kritikal na kondisyon.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa Isaias forty-one talatang Gis, ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong trese ng Nobyembre taong twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas sais singkwenta y otso.
Mga kababayan, ang kodigo ng pagkamamamayan at kagandahang asal. Batas na akda ng dating Pangulong Manuel Quezon.
Magtiwala ka sa Diyos na namamatnubay sa kapalaran ng mga tao at mga bansa. Mahalin mo ang iyong bayan sapagkat ito ang iyong tahanan.